Kaya ang lakas ng signal dito mga ka cheng. Yung tanaw na tanaw yung ano, papuntang bayan. Ayos. Tanaw na tanaw mga ka cheng. Dito kami sa pinakatuktok, pababa dyan. Tapos dito, pababa rin. Maulan lang mga ka cheng. Para makapag-video ng maayos kasi maulan. Maulan mga ka cheng. Kahit maulan, tuloy yung adventure natin dito sa gubat mamaya. Naiwan lang ako dito sa kubo kasi magsasaing ako mga ka cheng. Ako yung magdala ng pagkain doon, papunta doon sa area namin na ano, pinagkabitan ng mga trap para sa ano, chicken wild hunting. Palayan to nila ni Manoy Benji yung nandito. Doon kami niya mga ka cheng sa taas oh. Yung gubat bundok na yun oh. Doon kami pupunta. Nakapagkabit na kami doon, nakapagkana na kami ng mga trap doon. Mahangin. Maya-maya mga ka cheng, aakyat ako doon mga tin. Dadala ako ng pagkain. Andun na yung mga bata, yung mga kasama ko, nandun na, nauna na. Puputol pa yun ng mga kahoy para magamit namin sa pagkabit ng mga trap.
Yung banda mga ka cheng, may mga trap ni Dong Arman dyan. Marami na rin nahuli na wild chicken yun. Yun lang yung banda dyan, papunta dun. Pero konti pa lang yun. Magkabit pa kami dyan. Dadagdagan pa namin yung nandyan. Maulan talaga.